Sa wakas, narito na rin ang pinakaantay natin na 20K onboarding bonus commission mula sa Shopee at YouTube affiliate program. At ipapakita ko rin sa inyo ang proseso kung paano natin makukuha ang ating 20K bonus. Kung maaalala nyo na nagpost tayo ng tungkol sa YouTube and Shopee Affiliate Partnership 20K bonus kamakailan lamang. At yan ay nasa ating channel. At ang link niya nasa description na rin kung gusto niyo mapanood ulit. So unang-una, gusto ko magpasalamat sa ating mga nag-comment sa ating video na yon at gusto ko na rin silang i-shoutout. Unang-una kay Dito Ang Sakayan, kay Altom's Channel, Amateur Boxing, kay Katie Goris, kay Malu Lopez, J. Puge, Jams Oki, Gracia Kentots, Racing Pigeon TV, at kay Taurus TV. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga nag-comment at sana isa rin kayo sa makakatanggap ng 20K bonus na ito. Okay, sa totoo lang ako rin medyo nagduda nung una pero nung makita ko ang promotion ng Shopee sa website nila ay nag-apply na rin ako. Ang maganda dito, pag nag-apply ka, tutulungan ka pa rin nila kung paano mag-tag ng mga products at kung paano i-set up ang iyong Shopee affiliate account. So kung di nyo pa napapanood ang unang video natin kung paano mag-join sa promo na ito, I suggest na panoorin nyo muna yung una nating video and then at saka nyo balikan itong video na ito. So, paano malalaman na dumating na ang iyong 20K bonus? So, unang-una makikita natin siya sa ating email. Kung mapapansin nyo, nito lang September 18 dumating. So, hindi ko pa siya nabuksan noon, ano, until 1 or 2 days pa bago ko siya nabuksan. So, ang sabi niya rito ay thanks for promoting your affiliate link to your followers. We're glad to let you know that your bill for validation for the period has been generated. O, ibig sabihin na process na. Kindly check and reply to acknowledge that you have received your bill within 3 days so that Shopee team can proceed with payment processing. So, ibig sabihin, ang kailangan lang natin ay i-acknowledge ang kanilang email. Okay, so magsimula dito sa email, yan, kung makikita nyo, nasa bandang gitna yung kulay blue ay click here. So, yan ang gagawin natin. Kiklik natin yung kulay blue na yan. Okay? So, dito makikita nyo na ang inyong billing details. Commission completed, nandiyan yung date, saka validation time, at ang inyong validation ID. So far, nakapending pa yan dahil kailangan nyo pang i-validate. Okay? So, i-confirm nyo lang na na-receive nyo yung message and then sa kanila a-actionan yan. Okay? So, dito makikita nyo yung commission income.
At ang kompletong details. So, bonus commission, 22,000. At ang total eligible commission, yun ding total na yun. And then, meron din siyang tax, ano, taxation based amount. Makikita nyo yung EWT, yan yung employee withholding tax na 2,200. Kaya, flat 20K pa rin ang ibibigay sa inyo dahil yan ang pangako nila. Okay? So, scroll na naman tayo, makikita nyo rin ang income breakdown. So, yung view more sa kanan, pag kinlik niyan, makikita nyo yung income details. At yung payment review, merong pwede nyo rin i-click yan para ma-download nyo at ang inyong payment details. Okay? Okay, punta naman tayo sa ating homepage ng ating affiliate account sa Shopee. Kung mapapansin nyo, wala tayong pinopromote na kahit ano. Clicks, orders, commission, wala, zero lahat, okay? And then, kasi bago pa lang dito ang ating account na to sa Shopee Affiliate Program. Kaya, kung i-scroll down nyo o punta kayo sa ilalim, makikita nyo yung billings. Click natin yan at dyan nyo makikita yung inyong matatanggap na bonus mula sa Shopee. Remember, nandito tayo sa Affiliate Program Dashboard at nandyan lahat ang kumpletong details. Okay? Nandyan yung total payment amount at yung receipt status. Yan po ang pinaka-importante, no? Dapat acknowledge. Yan po yung pinapa-acknowledge sa atin ni Shopee na matatanggap na natin yung ating payment. Okay? So, para pending pa rin ang payment status kasi ngayon ko lang siya in-acknowledge. Okay? At sa dulo, makikita naman yung view details. So, makikita nyo ang full details ng inyong bonus na 20K. Okay? So, hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment, at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.